So ayan guys, sapagkat hindi kami nakarating sa aming paroroonan, dito kami napadpad sa dagat. So tara, kumain po tayo ng aming tinapay. Pampa, alam nyo na guys. <laughs> Hello guys, good morning. This is JonangGala Vlog. So tayo po ay nasa dagat today guys. Pagkat dito kami dinala ng aming mga paa ng aking hiking buddy guys na si Wengay Adventure dito po sa Wu Kai Sha. Yes guys, so tara, tara at ating puntahan itong dagat na ito guys. Come on, let's go. So ayan guys, so nanggaling po kami dito sa may Taiwan, then going to Wu Kai Sha. Yes guys, sa Wu Kai Sha. Ayan, tara, tara dito. Sakay tayo ng train. So ayan guys, nandito na po tayo sa may Wu Kai Sha. So tara, tara, samahan niyo po kami mag-exit. Mag-exit guys, papunta doon sa dagat. Yes guys. So actually guys, hindi po talaga yan yung aming pupuntahan today, but dito kami dinala ng aming mga paa guys. So tara, exit po tayo. Exit po tayo dito sa may exit A. Yes guys, and then turn left guys. Yeah, turn left and then go straight going to the other mall guys. Sa turtle. Oh, is this a turtle dog? No. It's a cove. Yeah, this is a cove. It's not a turtle, it's a cove. Cove. Ayan guys, oh. It's a double cove. It's a double cove place. Yes, ito yung mall guys. And then we will pass through here going to the other side guys. Going to the beach. Yeah.
Tapos lalabas tayo doon.
So tara, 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 tara. Let's go, let's go guys. So first time ko makarating dito guys, promise. So this is a really adventure for us, yeah. Kasi ngayon pa lang kami nagagawi dito sa side na to guys. Actually, papunta sana kami sa Pyramid Hill. Mag-hiking ng aking hiking buddy na si Wengay. But this morning, yes guys, ay umulan. Umulan po siya. So, we decided na hindi na lang po tumuloy guys kasi nga we don't like to take risk guys. Baka madulas po kasi sa kabundukan. So, hindi na lang po kami tumuloy. So, naghanap po kami ng another option.
<laughs> Inshallah.
It's an option. Kaso nga lang, dito po kami dinala ng aming mga paa guys.
Pwede mo na tayo lumabas dito.
So tara, sakay po tayo ng lift. Pababa guys.
Para daw hindi na tayo mahirapan pa.
Yan. Then, maglalakad po tayo dito guys, patungo sa dagat.
Uy, kakain si kuya.
Nakakalakad natin, gutom na ako. O, saan dito?
Very true.
Saan ang daanan?
Ko, sundan natin si kuya. Tama ba?
<laughs>
Tuchunwan, what's that?
No problem.
Tuchuan Village.
Hinahanap po namin talaga dito guys yung Pebble Beach. Pebble Beach. Kaso nga lang, ang nangyari,
Bakit tumabi ka?
dito kami pinadpad dito sa beach na to guys, dito sa
Bakit ka?
Ito nga ang beach.
dagat na to.
Taiwan Village. Yes, guys. So let's go here, guys. Going to the beach. Patungo sa dagat. So tara, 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 tara guys. Malamig today, guys. Malamig, malamig.
Hindi ito yung sinasabi ng isa.
Hindi nga to eh.
Hindi ito.
Hindi nga ito. Ang pangit naman ng tinuro na beach ni Kuya.
Hmm.
Hindi nga ito.
Oh, walang malakad. Pag diniretso mo. Alam mo yung walang kwenta yung ano natin. Yung Sunday natin.
So ayan guys, tara, kain po tayo ng burger. No, this is not a burger. What do you call for this? It's a double?
No, ewan ko.
Basta may kuwan po siya guys. May, yan, it's a meat. Tara, kain po tayo.
Pinabigil natin.
Ayan guys. So ayan guys, so we decided to stay here guys since na wala na kaming tamang direction. So ayan, there's a tinapay. So let's enjoy the view here guys. Let's hear the sound of waves. <laughs> Napaka-peaceful po dito. Hindi po siya kalawakan na beach. Yeah, maliit lang po siya. May nagkakayak po dito guys. So, dito na po kami nag-stay ni Wengay Adventure. So, in-enjoy na lang po namin ang view dito guys.
Pastalatan ah. Mag-over pastalatan. Awan man kita pastalatan. Ang tingin pastalatan. Oh, naka-13 na.
Ayan. Hotdog for today.
Over times na buhay.
It's a tinapay for today. Yeah. Merienda for today. Diba?
Ano?
Ha?
Wala siyang timer.
Walang timer? Bakit walang timer?
Umalis. Tanggal pala yung timer niya dito.
<laughs> O, diba? Ang saya. Ang saya.
Wait lang. Paano?
Pag-ibig.
May pamper na.
Ano? Ako mag-a-adjust?
Oo.
Wala ka. Sarap-sarap na ng upo ko dito. Tapos pag-a-adjustin mo ko.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes,
Oh, di na.
Ah, magpipicturan pala tayo.
embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack.
Oo. May plastic.
Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
Alam mo yun? May plastic.
A slippery surface, a heart attack.
Hindi mo sinabi.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you
Huh?
Hindi ako kita.
relief. There's something that'll have what you
Masyado kang ang laki mo kasi.
Hala ka, grabe siya.
need, what you need.
Ang laki ko daw, guys. Hala ka.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. This is JonangGala Vlog at laging nagsasabi, tayo po ay laging mag-iingat sa ating paggala. Bye bye and God bless everyone. Bye!